Ano natin para mabuhay yung papaya. Pagpili ito. <laughs> Galing sa paso to, guys. Para mabuhay itong papaya nito. Malaki to. Maganda to kasi kailangan pag malaki, meron tayong harvest ng bunga. Eh, eh, panghihi. Dito yata umiihi yung mga dumadaan. <laughs> Ayan. Ito yung aking ano, ang aking papaya. Simula nung ano, nung nagsimula akong ano, sumasayaw dito sa gilid, eh, napansin ko dalawa na yung lumalaki kaya kailangan kong alagaan, lagyan pa ng maraming lupa. Oo. Ang saya, di ba? Oo, namumu namumulaklak na siya, guys. Oh, ang, kahit ang liit ng ano niya, ang, ang maliit pa siya, oh, namumulaklak na siya. Dwarf siguro itong ano, itong papaya na to. Tingnan nyo ang aking pala, guys. <laughs> Kamusta naman kayo, guys? Ayan, sobrang lakas ng hangin dito.
Ayan guys, magbabay na tayo guys. Nagano lang ako, ah, nilagyan ko lang ng lupa ang ano papaya ko para ano, para lumaki, para luma, malusog, hindi may harvestin. Kaso nga lang, hindi mo rin mabantayan kasi kapag ano, kapag uh, malaki na at nagbunga na, hindi mo rin kayang makuha kasi ano rin, kukunin, may mga dumadaan, o di ba? Gilid kasi ng kalsada. Oo. Kaya maraming salamat. Nandito ako ngayon. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, oh, oh, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda, sisid siya, sisid ako, sisiran kami. <laughs> Ayan guys, wala lang, binitawan ko tuloy yung aking pala yung sa <laughs> sorry na. Kamusta kayo guys? Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan mga kaibigan ko na solid supporters. Ayan, silent viewers, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo dyan. Maraming salamat sa pagsuporta. I love you all. Bye! Maraming salamat.